Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
11. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto 1. Proyekto, itapon mo. 2. Proyekto, wag na. 3. Proyekto, panatilihin ito. 4. Proyekto, gawin mo. IV. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
Roma Kapitulo 12, versikulo 17.
Huwag kayong makagbayad sa kanino man ng masama sa masama. Isipin niyo ang mga bagay na kapuri-puri sa harapan ng lahat ng mga tao.
Huwag ninyong gantihin ng masama ang masama. Sikapin ninyong mamuhay ng marangal sa lahat ng panahon.
Roma Kapitulo 12, versikulo 18.
Kung maaari, ayon sa inyong makakaya, ay magkaroon kayo ng kapayapaan sa lahat ng mga tao.
Hangga't maaari, makisama kayong mabuti sa lahat ng tao.
Roma Kapitulo 12, versikulo 19.
Huwag kayong mangaghigantihan, mga iniibig, kundi bigyan niyong daan ang galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Mga minamahal, huwag kayong maghiganti, ipaubaya ninyo iyon sa Diyos. Sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Roma Kapitulo 12, versikulo 20.
Kaya't kung ang iyong kaaway ay magutom, pakanin mo, kung siya'y mauhaw, painumin mo, sapagkat sa paggawa mo ng gayon ay mga baga ng apoy ang ibubunton mo sa kanyang ulo.
Kaya, kung nagugutom ang iyong kaaway, pakanin mo, kung nauhaw, painumin mo, sa gayon, mapapahiya siya sa kanyang sarili.
Roma Kapitulo 12, versikulo 21.
Huwag kang padaig sa masama, kundi bagkus daigin mo ng mabuti ang masama.
Huwag kang padaig sa masama, kundi daigin mo ng mabuti ang masama.
Roma Kapitulo 13 versikulo 1.
Ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos, at ang mga kapangyarihang yao'y hinirang ng Diyos.
Tungkulin sa mga pinuno ng bayan, ang bawat tao'y pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan. Sapagkat walang pamamahalang hindi mula sa Diyos at ang mga pamahalaang umiiral ay itinatag ng Diyos.
Roma Kapitulo 13 versikulo 3.
Sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti, kundi sa masama. At ibig mo bagang mawalaan ng takot sa may kapangyarihan? Gawin mo ang mabuti at magkakamit ka ng kapurihan sa kanya.
Ang mga pinuno ay dapat katakutan ng gumagawa ng masama, ngunit walang dapat ikatakot sa kanila ang gumagawa ng mabuti. Ibig mo bang huwag matakot sa mga namumuno? Gumawa ka ng mabuti at papupurihan ka nila.
Roma Kapitulo 13 versikulo 7.
Ibigay ninyo sa lahat ang sa kanila'y nararapat, buwis sa dapat buwisan, ambag sa dapat ambagan, takot sa dapat katakutan, puri sa dapat papurihan.
Ibigay ninyo sa bawat isa ang nararapat sa kanya, magbayad kayo ng buwis sa kinaukulan, gumalang sa nararapat igalang at parangalan ang dapat parangalan. Tungkulin sa kapwa.
Roma Kapitulo 13 versikulo 9.
Sapagkat ito, huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mananakim, at kung mayroon pang ibang utos, ay nauwi sa salitang ito, sa makatuwid bagay ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng sa iyong sarili.
Ang mga utos, gaya ng, huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mag-iimbot, at ang alinmang utos na tulad ng mga ito ay nabubuo sa ganitong pangungusap, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Roma Kapitulo 13 versikulo 12.
Ang gabi ay totoong malalim, at ang araw ay malapit na, iwaksi nga natin ang mga gawa ng kadiliman, at ating isakbat ang mga sandata ng kaliwanagan.
Namamaalam na ang gabi at malapit ng lumiwanag. Layuan na natin ang lahat ng gawang masama at italaga ang sarili sa paggawa ng mabuti, say.